Ayan. Magandang araw mga buddy. Welcome to my YouTube channel. Ayun, meron naman ako i-share sa inyo mga buddy. Magbubunot na naman tayo ng water jacket mga buddy ng makina ito. Ayan o. Papakita ko lang sa inyo kung paano tatanggalin yan sa makina ito mga buddy. Ang gagawin natin dyan ay kumuha tayo ng bakal, yung round bar, binaluktot natin ng ganito, yan o. Tapos i-welding natin yan dito sa water jacket. Kasi yung water jacket yan, bakal lang naman yan. Saka natin yung sa sisikwatin ng tubo, kaya ano, round bar. So ngayon, i-welding natin ito mga buddy dito. Ayan. I-tuwid natin siya dyan para mabunot natin yung water jacket na yan. Ayan. Ayan. Kailangan matibay pagka-welding para hindi siya matanggal. Kaya tibayan natin. Ayan. Ayan. Yan. Tapos sisikwatin natin yan. Dagdagan natin yung welding. Medyo baka mapunggal.
Yan. Okay. Yan natin yan sisikwatin. Yan, subukan natin sikwatin mga buddy. Yan. Kung madadala. Tigas ah. Tigas. Yun, o yan, tanggal. Okay. Yan na. Oh. Tanggal si water jacket. Yan na.
Ya, kape ya.
Oh. Ito. Yan. Oh.
Ano?
Yan na mga buddy, oh. Tanggal na yung water jacket, oh, di ba? Ganun pagtanggal, wi-welding nyo. Tapos sisikwatin nyo lang ng tubo. So ayan, tanggal na, oh. Okay. Tapos i kakabit naman natin yan. Pupulirin natin. May, may pang, kailangan may pang pukpuk tayo dyan na ano. Yung saktong laki ng bilog nito. Kailangan kahit sakit na ano, pwede natin yan dyan para pantay sa pagpasok. So yan, oh. Water jacket. Ayan, pagbaklas yan mga buddy, oh. Yan, kakabit natin. Andito na yung water jacket mga buddy, oh. Yan. Mm-hmm. Ayun, pantay na, oh. Kailangan kapantay dun sa block yung kanyan. Yan. Yan. Okay, oh. Yan. Okay, nandyan na yung water jacket mga buddy. Ikabit na rin natin. Bali, isang piraso lang naman yung kanyan. Pinalitan natin. Ayan. Shout out nga pala sa inyong lahat dyan, sa mga viewers ko dyan. At yung mga bago pa sa aking channel mga buddy, pa-subscribe mga aking channel mga buddy. Salamat sa panonood nyo. Ah, God bless sa inyong lahat dyan mga buddy. Bye bye.